Good morning, guys. Habang tulog pa yung mga tao dito, ako'y gising na gising na kasi <laughs> nasanay na yung katawan natin sa kagigising sa umaga. Ayan guys, ang ating nakita sa umaga. Dito kasi sa Europe, pag ganitong summer, 4:30 pa lang ng umaga, maano na siya, maliwanag na. So, kumbaga sa Pilipinas, alas 6, ganun. Maliwanag na ng umaga. Pero hanggang ano lang naman ito, hanggang September. Tapos October hanggang April, back to normal na. Kung minsan alas 5 pa lang ng hapon is madilim na dito. Tapos 4:30, mga bago mag 5, mga ganyan, 5 PM is madilim na rin. Hanggang ano na yan, hanggang March to April, October to April. Pero pag ganito na May to September, 4:30 pa lang ng madaling araw is, ng umaga is maliwanag na. So yan ang ating nasa ating harap guys. Oh, cute no? <laughs> Grabing haba ng liig. 'Di ba ano yan sa Tagalog? Pato. So ayan guys, ang nasa taas natin. Kaya yung mga ano, yung mga ibon ang ingay-ingay, nagsisi kantahan na sila kasi ayan, nasa ilalim tayo ng malaking puno. At sa tabi tayo ng lawa. Habang tulog na ang ating nakapalibot na mga tao is tulog na tulog pa sila. So ayan, diba? Lalapitan kaya natin yung pato na yan. So ayan. Yan yung mga puno ng kahoy.